Hello guys. Ngayong adlaw guys. Karong adlaw guys, malaba ko guys kay. Nagkaron man tanggay ko kuling mong base in tawa. Di ko an. Kani nga bulingon guys, ipili ba una pa dito sa kwarto. Ato man yang ngaging nga si mana kan bisi kay ko ni. Tong ako anak kan ginalimtan, ako kalab. Ana guys pagbutang sa kanang kanang gid, pa tanagit pa. Karon guys, na ako sa washing kay Paduol. Magbalaban ko sa washing kay naghan mo kayo pa kong nilabahan niya. Ako itong puso yung laba. Ang resulta ato ni Kuman, sakit ang akong likod. Sa paobaga. Tanapan sa kong washing. Ang aming washing kay hindi kay. kayo kapo yung ganyan mong tiglaba. Kaya kailari pa. yung tuyok Kaya si Sibisi itong mga uh, ikulor. E Okay lang kami luto. Kumanda yun. Pero ang mga guys, kumanda ba ko? Hindi lang ko i-washing. Ako yung kinamuton. Dili kayo kung gusto yung i-washing kuti. Gusto na ko kala. Kinamuton sa brushan. Parang pa mga buling ba. na lain bilang kuti ni mula buhanin. Ang mga buling mula baklaro kayong buling. Hindi ko natang